Araw-araw, gamit ng government employee na si Ian ang kanyang sasakyan papasok sa trabaho. Dahil palaging nasa daan, mahalaga sa kanya ang regular na maintenance at maayos na lagay ng kanyang sasakyan bago lumarga sa kalsada. Partikular niyang ginagawa ang blow bagets o pagsusuri sa baterya, ilaw, langis, tubig, preno, hangin, gas, makina, gulong at bago magmaneho, inihahanda rin nito ang sarili.
Sa pagmamaneho, buhay ang hawak natin. Pinakamahirap po na propesyon yan. Lalo na to sa mga kasamahan nating mga hanap buhay nila is pagmamaneho. So kailangan po talaga na uh, maingat po tayo.
Para kay Jemar na may-ari ng isang upholstery at dashcam supplier, mahalaga ang maayos na maintenance sa mga sasakyan. Ito'y upang matiyak ang magandang daloy ng pagbiyahe at upang iwas na rin sa insidente. Kwento niya, madalas ipagawa sa kanilang pwesto ang pagkakabit ng dashcam, pagsasaayos sa mga napunding signal lights at iba pa.
Ah, sobrang mahalaga sa sasakyan kasi kung may road range and then pa, pag may gusto mong makitang ebidensya, pwede mo siyang i-replay. And then parang C C T V na rin kasi. Kahit walang C C T V sa area na dinaanan ng sasakyan mo, at least meron yung dashcam.
Bukod sa dekalidad na supply, sinisiguro rin nila ang abot kayang halaga nito sa masa. Mahalaga rin kasi ang pagkakaroon ng dashcam kung sakaling masangkot sa anumang insidente sa kalsada.
Sa katulad kong mga drivers, ah, i-check niyo po lagi yung mga, ah, headlights and wipers, yung tints, at unang-una yung dashcam. Magkaroon kayo ng dashcam para at least meron kayong pang-ebidensya kung sakaling may nangyari na hindi inaasahan.
Ngayong buwan ng Mayo, sa bisa ng Presidential Proclamation Number one one five A, ipinagdiriwang ang Road Safety Month. Sa unang quarter pa lang ng taon, nakapagtala na ang Baguio City Police Office ng isang daan at walumpu't tatlong kaso ng vehicular traffic incident sa lungsod. Karamihan sa mga insidente sa kalsada ay nawala ng preno o kaya ay mechanical error. Bagamat mas mababa ito kumpara sa tatlong daan at dalawamput isang kaso noong nakaraang taon, mahalaga pa rin daw na pagtuunan ng pansin ang kaligtasan ng mga motorista sa kalsada ayon sa Regional Highway Patrol Group-Cordillera.
Sa sobrang laki na po ng problema natin sa road safety, uh, ini-encourage na po natin yung mga motorcycle rider natin na may reflectorized vest kahit araw, headlights on kahit araw. Bakit? Napakaliit po ng elemento nilang motor, motorista sa highway, kaya dapat po kaagad sila ay nakikita.
Bukas naman ang Regional Highway Group-Cordillera sa koordinasyon sa ahensya upang matiyak ang ligtas sa daan at mga motorista. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.